Gagawing recipe for today dahil nag-request na naman po yung ating mga chikiting. So, yan po ang ating lulutuin. So, meron tayo dyang hipon. Yan. Itong hipon na ito nabili natin is 20 pieces po yan na malalaki. You see? Sinigang uli po tayo guys. Then, meron din tayong labanos. Ito na yung nabili nating labanos. Next, yung ating kamatis. Meron tayong isang sibuyas. Buti umabot tayo guys ng sibuyas kasi hindi ako bumili. Then, ito yung ating sili guys. Napalagay po sa ref. So, ilalagay na natin to mamaya lahat. Then, meron din tayong sitaw. Yan. Tapos yung talong. Ito yung talong natin mga guys. Hindi natin to ilalahat. Isa lang kukunin natin dito. At saka yung ating okra. Next, yung ating kangkong naman. Yan. Ito, Knorr Sinigang sa Sampalok Mix Original is 20 pesos. So guys, dahil kumpleto na yung ating mga ingredients, start na po tayong magluto. Ipiprepare na po natin yan. So yun guys, hugasan muna natin itong ating gulay. Yan. Ito yung ating ilalahok sa ating sinigang na hipon. So hindi natin nilahat yung ating gulay. So bawas lang tayo ng kaunti. Yan. Talong. Next, yun namang ating kangkong. Yan. Tapos itong ating kamatis. Feeling ko ang dami ng kangkong. Hindi rin natin ito mailalahat. So bawas lang tayo. Hipon, lilinisin muna natin. So gagawin natin, tatanggalin natin yung pinakasungot. Yan. Tapos itong kanyang yung mahaba. Ang next natin gagawin dyan, tatanggalin natin yung pinakadumi niya dito sa gilid. So, ang ginagawa ko ganito, toothpick lang, tapos yan, kasi hilahin lang. Diretso na natin dito. Yan na guys, done na po tayo dito sa ating hipon. Natanggalan na natin ng dumi dito sa pinaka ibabaw niya. Yan, set aside lang muna natin to. Mag-slice na tayo ng ating sibuyas.
Isang sibuyas lang po yung ating magagamit kasi ito lang po yung ating nakita dito sa ating lagyan. Hatiin lang natin to sa apat. Yan, then set aside natin dito sa ating lagayan. Yung ating dalawang kamatis. Yan, slice-slice natin ganito. Bali, apat na piraso lang ding hiwa. Yan, ganyan. Labanos. Then yung ating okra. Guys, lalahat na natin yung ating okra. Kaunti lang pala nito. Hiwain natin sa gitna. Next, yung ating sitaw. Tanggalin natin pinakadulo. So yun guys, dahil kumpleto na po yung ating mga ingredients at malinis na rin po. Ayan na po siya. Then, nagpapakulo na rin po tayo ng ating water. Yan, ready na po tayo para mag-start sa ating pagluluto. Ito po yung ating lunch, ang ating sinigang na hipon na request ng ating dalawang batuta. Una, ilagay na natin dito yung ating onion habang umiinit yung ating tubig. Sunod, sabay na natin itong ating kamatis. So ayan guys, medyo kumukulo na yung ating water. Next, lagay na natin yung ating labanos. Lagay na rin natin dito. Yan, hintayin lang natin yung kumulo pa. Siguro magiging tama na itong ating sabaw na to. Yan, kinover lang natin para mas madaling uminit yung ating pinakukulong tubig.